Hello mga kabingka, kabingkoy. Mo ni ang kabuntagon karon is uh, May two. May two na twenty twenty-five. Mo ni ang kabuntagon karon. So it's already nine sixteen, alas nuwebe na. So mamilo na ta, mamilo sa mga nila, magtupi, magtupi ng mga labahin. Ayan. Ganito ang ganito ang routine ko. Hindi, oh, pag may mga labahan, ayan. Ako ang taga-tupi, tupi, siyempre. Wala na ang mga ano ko, mga tauhan dito. <laughs> Nasa trabaho na. Ang naiwan ang katulong. <laughs> Ay, ano ba yan? Ganyan naman talaga ang buhay. Hayaan na niya, nakasampay dyan. Bintayan. <laughs> Okay, okay. Ay, ano ba yan? Ay, uy, magtrabaho na tayo, magtrabaho na. Hininaan ko lang ang boses ko kasi, ano, may tao sa kabila. Yung lola rin. Ay, naku po. Pasensya na. Sipon. Ang sipon, ang sipon. Laban Japan, nanay. You know. Exercise na rin ito. Tapos, mamaya bababa na ako doon sa aming pangkabuhayan kay magawa ako ng ice cream mamaya. Eh, eh, hindi maganda ang ano ngayon dito. Hindi maganda ang panahon na naman. Hindi maganda. Eh, ano ba yan? Uy, binaliktad ko na. Baliktad na pala yun. Amnesia. Gising na, gising na kayo. <laughs> Ay, naku. Pasensya na kayo. Ganito ang... Pero nasabi, nasabi ko na ito sa ano. Ay, ano ba yan? Pasensya na kayo. Hindi na nakinwala na. Nasabi ko na ito sa vlog ko na ang asawa ko ang magpaikot sa washing machine. Ako ang tagasampay. Ay.
Baka kayo magtaka, may ano dyan sa ngipin ko. Kasi ganito yun. Pinaayos na yan lahat na dito. Nagulat naman ako bakit ito may ano, hindi, hindi inayos. Wala naman ito. Inayos na ito, eh, natanggal ba? Sabi na, sabi ng doktor, sabi ko tapos na ito. Sabi niya tapos na raw. Baka paulit-ulit na ito, sinabi ko. Kasi baka magtake kayo na, ayan oh, pinaayos na, baka ibalik ko na naman ito sa doktor. Sabi niya na tapos na daw yan, tapos na yan. Na, pasensya na kayo. <laughs> Ito okay lang, pero may paayos din ako dito. Mm-mm. Ano ba yan? Halatang halata, hindi kaya, kasi hindi niya ako tinignan sa malayo. Kaya babalik ko ito. Yun lang, just sharing. Ay, ito pala, itong damit na ito, may kwento ito. Itong damit na ito. Ito. Ito ang gusto ko ko. Damit ito ng, damit ito ng ano ko, partner ko. Damit na ito ng asawa ko ba? Tapos ayaw na niyang suotin. Eh di ako na, sinuot ko. No. Pag meron talagang presyo, no, hindi na, kahit anong laba mo sa washing machine, hindi na ano yung kulay. Matingkad pa rin sa personal, maganda. Ngayon, ako ang susuot nito. Kinuha ng anak, siya na ngayon ang nagsusuot. Gustong gusto ko kasi ito, oh, ang ganda ng kulay. Ayan. Uh-uh. Ganda ng kulay. Pag may presyo talaga, hindi siya na ano. Ngayon siya na ang nagsusuot. May karibal na ako. <laughs> May karibal na ako sa mga damit ng asawa ko, ng anak ko. <laughs> Yan sa nawawala, pasensya na kayo yung mukha ko. Ano ba yan? Ang mukha ko maliit. <laughs> Ganito ang buhay ng asawa. Oh, yun na, mahaba na. Sunod ulit.